Isang napakagandang balita po para sa ating mga kababayan na solo parents, courtesy ito sa Net25.
At tuloy po tayo sa ating mga balita. Isinusulong ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta ang karagdagang skills training para ho yan sa mga solo parent para masuporta nila ang kanilang pamilya. Itong isa sa mga plataporma po na inilatag ng mambabata sa kanyang pagtungo sa Bulacan. Earlo Bringa sa balita.
Nag-ikot muli si Senator Aspirant at Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta sa mga kababayan natin sa Malolos, maging sa Santa Maria, Bulacan. Unang tinungo at kinamusta ni Marcoleta ang mga solo parents na nasa bahagi ng Malolos. Kanya-kanyang bitbit ang mga ito ng mga placards, mga tarpaulin na may pagsuporta kay Marcoleta. Kabilang sa inilatag ni Marcoleta na plataporma sa kanyang pagkamusta sa mga solo parents ay kung papaano matutulungan ng mga ito na mapalakas at mapatatag ang kanilang mga sarili para sa kapakinabangan ng kanilang pamilya at kanilang sarili. Nais din na makabuo ni Marcoleta ng mga programa na magpapataas din sa moral ng solo parents.
Yung gusto ko lang i-stress kasi itong mga solo parents ito, siyempre pagka madre de pamilya, madre de pamilya na, no? Kaya lang, kapag ginawa natin yung batas, dapat balansehin din natin na kahit na lahat ay pwede nating ibuhos sa kanila, pero dapat huwag silang ma-incentivize na parang mananatili silang solo parent eh. Baka mangyari, mas maganda pala yung solo parent dahil marami tayong baka umasa sa ayuda.
Iginiit pa ni Marcoleta na mahalaga ang pamilya, lalo na ang pundasyon nito, kaya kailangang makabuo ng mga batas na magbabalanse din sa kapakanan ng solo parents at ng kanilang pamilya. Kailangan na nila magkaroon din ng isang batas o organisasyon na susuporta sa mga ito sa aspetong magpapataas nga ng kanilang moral.
Kailangan nating tandaan na yung pamilya ay pundasyon pa rin ng ating political structure. Kailangan mapalakas talaga eh. Sa makatwid, yung pagbabalanse ay patungo dun sa pagpapatatag. Huwag iisipin ng lahat na mas mabuti ang solo parent sapagkat mas maganda pa rin na matatag, na matatag. Because ito yung basic political structure ng ating
Kasunod na kinamusta ni Cong Marcoleta ang ating mga kababayan na nasa Santa Maria, Bulacan. Dito nagbahagi din si Marcoleta ng kanyang mga ilalatag na programa na pakikinabangan ng bawat isang pamilya. Inilatag din dito ni Marcoleta ang pagkakaroon ng karagdagan ding inisyatibo na siyang pakikinabangan ng mga solo parents sa nangadyo ng dagdag na skills training para makahanap ang mga ito ng matatag na pagkakitaan na siyang makakatulong sa kanilang pamilya.
Mapalakas yung pagbibigay ng skill sa kanila kung talagang doon na lang sila talaga yung gaganap ng tungkulin, dapat multi-skilled sila. Kasi kung halimbawa yung skill nila ay hindi naman tumatama doon sa mga available na trabaho, kailangan mo at kilalanin ng gobyerno yung kanilang kalagayan na talagang solong-solo talaga sila. So talagang dapat silang ayudahan ng masigit.
Bukod dyan, iginiit din nito na ang mga naranasan ng ating mga kababayan na napakataas na singil sa kuryente, mataas na presyo ng bigas, mataas na presyo ng pagkain at iba pa na nakakaapekto na ng malaki sa bawat pamilyang Pilipino na nagiging sanhi na rin daw ng kakapusan. Dapat nilang masolusyonan ang problema suliranin na yan at magkaroon ng konkretong solusyon patungkol sa problema na kasalukuyan nating nararanasan. Natapos ang aktibidad ni Marcoleta, halos pagabi na at nagpapasalamat naman siya sa ibinigay din na suporta ng parehong bayan sa kanyang pagtakbo bilang senador ngayong eleksyon 2025.
Maraming salamat! Magandang hapon sa ating lahat! Unang-una, magbibigay pugay muna ako sa lahat ng mga kasamahan natin na sumabay ngayon sa rally nito ngayong hapon na tinatawag natin ang Ayusin Natin ang Pilipinas Rally. Unang-una, tawagin ko muna itong mga tao ito, kagaya ninyo. Sila andito, sila kayo andito, sila andito sa ibang mga lugar. Dahil sa kanilang pagmamahal kay Pastor Apollo Quiboloy, dahil sa kanilang pagmamahal kay Pangulong Rodrigo Duterte, dahil sa kanilang pagmamahal kay Vice President Inday Sara Duterte, dahil sa kanilang pagmamahal sa buong senatorial slate ng PDP Laban. Itong mga tao na ito, wala itong tinatanggap na ayuda, ha? Hindi ito hinahakot.
Ngayong hapon, sir.
Walang akap, walang ais, walang tupad, pero merong pangarap na gaganda ang kinabukasan ng Pilipinas.
Attorney Torreon.
Unahin natin tawagin ang ating mga kababayan sa Baguio. Kumusta kayo dyan? Abala-bala ko nito.
Bagyo yun! Bagyo! Bagyo!
Bagyo, oh.
Mga kababayan natin sa Bulacan!
Grabe pala.
Santa Maria, Bulacan! Ang ating mga kababayan sa Cavite!
Santa Maria, Bulacan.
Cavite! Imus, Cavite!
Imus, Cavite, oh.
Oh, masaya sila kahit walang tinatanggap na ayuda. Iba yung ikaw ay kumikilos dahil sa puso. Diba? Galing sa puso yan! Tama! Ang ating mga kababayan sa Cainta, Rizal! Cainta, Rizal!
Grabe.
Oh. Ang ating mga kababayan sa Capiz! Capiz, Roxas City!
Roxas, Capiz City.
Kumusta kayo dyan? Ayos! Ang ating mga kababayan sa Cebu! Asa na Cebu? Yun! Ang ating mga kababayan sa Agusan! Malayo-layo na signal. Oh, meron pa! Meron pa rin! Andyan pa rin sila. Ang ating mga kababayan sa Ilang, Davao City!
Wow.
Naghana, oy! Oy! Naamoy akap niya? Wala no! Pure heart yan, pure heart. Pure heart. Yung heart ni Senator Bong Go. Pure heart yan, nandito sila. Dahil sa puso talaga. Ang ating mga kababayan sa Talomo, Davao City. Yun, kadami nila, oh. Ang dami. Ating mga kababayan sa Matanao, Davao del Sur, ako mga silingan. Oh, mga silingan! Ating mga kababayan sa Plaridel, Misamis Occidental. Yun. Ewan ko lang kung may linya ito ngayon, ha? Misamis Occidental, oh. Ang dami. Ang ating mga kababayan sa Toril, Davao City. May technical problem. Anyway, meron pa rin tayo dyan sa Davao de Oro. Mga kababayan natin sa Davao de Oro. And of course, ang ating mga kababayan dito sa Calamba, Laguna.
Mga kababayan, maraming salamat. Hindi ko na hahabaan yung aking pananalita. Basta ako, gusto ko lang talagang siguruhin natin. Alam niyo, kagaya sa nangyari ngayon, no? Andyan yung ating mga kababayan kahit walang ayuda. Ano ibig sabihin niyan? Isabay pa natin yung mga survey na nagsipaglabasan ngayon, na nakikita natin na lahat kami sa PDP Laban ay pasok sa survey. Yan ang totoong survey! Yan ang totoong survey! Kaming siyam sa PDP Laban ay pasok sa Magic 12. Anong indicator? Anong explanation yan? Anong explanation bakit gano'n? Yun ang sinasabi natin na protest vote ng mga taong nasasaktan, ng mga taong naiinis, at mga taong galit sa ginagawa ng kasalukuyang kapangyarihan. Yan mga tao na tahimik lang yan. Pero pinapakita nila yung kanilang saloobin pagdating sa eleksyon. Kaya, I'm warning you, hold your breath, tighten your belt. Pagdating sa eleksyon, sasabihin ko sa inyo, magugulat na lang ang lahat na itong siyam na ito, Attorney Jimmy Bondoc, yours truly, Mr. Malasakit, Senator Bong Go, Jimmy Hinlo, Attorney Raul Lambino, Congressman Rodante Marcoleta, of course, ang ating pinakamamahal na si Pastor Apollo Quiboloy, at si Attorney Vic Rodriguez, at Philip Ipe Salvador. Magulat na lang kayo pagdating sa eleksyon. Itong lahat na ito ay makakalusot. Ako, I am not trying to be a prophet. I'm just trying to share with you yung aking nakikita habang aking umiikot sa buong Pilipinas. Nakikita ko talaga yung damdamin ng puso ng Pilipino. Na gusto nila talaga, sir, straight PDP Laban kami. Yun lang yung nagsasalita. Pero yung iba tahimik, ayaw magsalita. Pero sabi nila, makita na lang ninyo, sir, sa magiging resulta ng halalan. Tingnan ninyo kung anong kalalabasan yan. Kaya, sana Huwag tayong mawala ng pag-asa. Fight pa rin tayo, kumbate pa rin tayo! Alam mo yung nangyayari ngayon, di ba? Every day makita mo sa social media, meron nang nagpapalabas ng binablog na nila yung paggagamit nila ng shabu. Nakita niyo, ginagawa ng live sa Facebook yung paggagamit ng shabu. Ang masaklap nito, parang itong mga tao na ito, pakiramdam nila ito na ay new normal. Normal lang nagagamit ka ng shabu. Normal lang na pagmamayabang mo sa buong mundo na ikaw isang drug user. Bakit? Ano na nangyari sa utak ng ating mga kababayan? Hahayaan ba natin na magiging ganito na lang palagi? Kaya tayo nandito dahil nga sabi natin, ayusin natin ang ating bayan rally. Yan ang purpose sa rally na ito. Ang mahirap dyan, yung ating mga anak, kabataan natin, wala tayong control sa kanila. Sila sige scan sa social media at nakikita nila itong mga adik na gumagamit ng shabu na pinagpo-post yung kanilang illegal activity. Ano isipin ng kabataan? Ay, normal lang pala. Ay, sikat ka pala. Kung gagamit ka ng shabu, kikita ka pa dahil ginagawa mo content sa iyong vlog yung nagagamit ng shabu. Kawawa. Kawawa ang kabataan, kawawa ang Pilipinas. Kaya huwag nating hayaan ito. Alam nyo, itong line-up na siyam ng PDP Laban, wala dito kahit isa gumagamit ng shabu. I can assure you! Ako'y magpapabitay kung merong isa dito na gumagamit ng shabu o kahit anong klaseng drug. Ito mga tao natin, malinis talaga. I can assure you. Kaya tulungan natin ito sila dahil sila ay magiging team na tagapaglinis ng ating bayan.